Magandang umaga ulit sa inyo mga tol, no? Bali, ito nga pala yung mga cable na nilatag namin mula sa taas pababa. Bali, makikita nyo, nilaylay namin to para meron silang allowance. Ayan. Ayan naman yung mga tray kung saan na doon namin pinapatong yung mga cable. Ito mga cable na to mga tol, bali ito ay isang internet data. Makikita nyo yan. Bali, mahaba ho yan mga tol, no? Hanggang dulo. Ayan. Yan, bali dito yan sa taas, second floor. Meron ho dito sa baba. So ayan mga tol, no? Diyan sa ibabaw ng tray na yan, diyan namin nilatag yung mga cable namin. Mahaba ho yan. Ayan.
Can you open the one, please?
Ayan, yan mga tol. Ito yung mga ginawa namin na tray. Nasa taas. Bali dyan, pinagapang namin yan sa kahoy. Binutasan namin. Hanggang doon. Yan. Yan. Pagapang po yan. Yan. Tapos, ito na yung pinakadulo niya. Yan.